Hi guys! Good afternoon! This is LYNKITS Official. So, naa ta diri karon sa may seawall part diri sa may Nasi Nasipit, Agusan del Norte. Mao ni siya guys ang iyang kuan kung mag low tide. Hunas siya guys. Kung sa Bisaya pa hunas. Yan guys. So daghan kay siya magstay diri, nindot kay ang sunset. Daghan siya magstay diri ah, every afternoon tungod kay ang hangin nice kaayo. Yan guys, so diri nga part nice kay siya. So mao ni siya ang view diri niya guys. Hunas man siya, so mao ni ang iyang kuan. Makita iyang seashore niya. Yan guys. Wa pa kaayo diri ah, ma-relax ka, pa-unwind. So naa siya mga estudyante diri ah, nga magstay. So kanang mga mama nga na naghulat nga mouli ilang anak, ana sila diri ani makit-an. Yan guys. Nice kaayo. Lami kaayo ang hangin. Yan guys, so tanawa ang kuan lubi. Pagkanindot kaayo. Speaking of kubeta there, is there kubeta there? Yes. Yeah. Ewan ko kung ano yung kulay green. Ayan, nasa sa may gitna. May kulay green. <clears throat> May kulay pula. Tsaka doon sa may banda doon, oh, mayroon din. Hindi ko alam kung ano yan. Yan guys. Sunset dito, maganda. Yan, oh. Ang ganda ng alon ng tubig yan, oh. Ang alon ng tubig ay nakapasarap. Alon ng dagat yan, guys. Sa hindi pala nakakaalam dito, ito ay seawall ng Punta. Punta, Nasipit, Agusan del Norte. Diyan sa may kabila niyan, ang likod ng ano niyan, sa likod ng bandang dyan, yun yun na, yun yung ano na, yung anuhan ng barko, dungguan ng barko. Yan. So, this is it. Thank you for watching. And this is LYNKITS. Don't forget to subscribe, share, and comments. Thank you.
Dire akay ko ana man gud sa Ala ni ato man ito ka.
Nice kaayo ang kuan niya guys, so sunset. It's sunset. Ang alon ng dagat ay napakaganda. Pero hunas siya guys.
Mat!